Welcome back to my YouTube channel. Now we are going to talk about what happened here in our neighbor. Ah, uh, yan. Meron something na nangyari dito. Kababayan natin, Pilipino. And pinick up ng mga pulis kasi nga nag-something-something sila ng driver. Yun.
Ang hirap pakisamahan.
Eh, yung Tagaluto lang natin, mahirap may spelling eh. Kung hindi mo talaga ano, iintindihin, wala.
Magurgol.
Gurguri. <laughs> Ay, nako.
Ang pinakaayaw ko magurgol.
Gurgur ka ng gurgur. Tapos ayaw pa nila na pagsasalitaan sila na ano, ganito, ganyan, huwag mo gawin ng ganito. Ma- ano din sila. Alam ang lahat. Hindi rin naman.
Eh, yung driver na napunta sa kulungan, ano yun? Anong lahi?
Bengali din.
Hmm?
Hmm.
Sino sila? Ano?
Pare-parehas daw. Tatlong Bengali, tatlong Pilipino.
Hmm.
Hmm. Tatlong kadama na ano. Feeling ko yun yun talaga yung nakilala ko kasi ma- ma- medyo may tsura yun na babae.
Ano kaya yung mga gamit niya dyan? Gamitin na yung dalawang Pilipinas.
Di, eh, uuwi yan. Obligado din yan ang amo na ipadala yung mga gamit niya. Nasa ano kaya yan? Nasa kontrata. Makulong, mamatay ang or mabiktima ng bomba. Obligado mga amo nila na ano, ganyan.
Ang tanong kung gagawin ng amo.
Ewan ko lang kung ihatid pa yan nila. Siyempre, ikaw amo, mag-ano ka pa ba? Hindi na. Gagastos ka pa eh.
May asawa siya.
Mga anak. Tapos nakulong lang. Dahil lang sa <laughs>
Gubat.
dahil lang sa tawag ng laman.
Ginan, ginan kasi siya. Ayan. Natira na.
Ay, nako. Kawawa naman. Hindi.
Minsan ako nasa Pilipinas ako, sinasabi ko sa sarili ko, ang hirap naman ng iyot ng iyot. Ayoko nga. Kapagod. Hmm. Ang kapagod kaya. Hmm. Sabi ko, ang hirap pala ng asawa ka na.
Yung kasama ko dito, bulgar talaga ang bunga. <laughs>
Ganun. Ang hirap.
Eh, mahirap daw ang iyot ng iyot.
Minsan tinatanong ko pa, bakit ba may iyot?
At siyempre, parte ng buhay.
Kahit ayaw mo. Sabi ko, ayaw mo, hindi nire-respeto yung ano mo, ayaw mo, pabarangay lang kaya ate.
Patay na. <laughs> Dahil lang sa iyo, papabarangay. <laughs> Ano yun? Kanila yun?
Siguro yung ano, map. Mahirap kasi yung gano'n. Bawal daw yun eh, sabi ni Tulfo.
Hmm, ano yan? Parang rape kasi ayaw mo eh. Tapos pinilit ka.
Eh, magkasama ako dati sa ano, yung kinder ng anak ko.
Kami sa baba, sila sa taas. Tapos, nakaaway niya yung ano, kasamahan namin. Tinitignan lang siya kasi parang ang dungis-dungis siya pumupunta sa school, gano'n. Tapos ang ingay-ingay niya. Napag ganun nga kami sa taas kasi ang ingay-ingay niya. Tapos, hanggang nagpatawag siya ng barangay. Siya talaga niya.
Hmm.
May pumunta ng barangay sa amin. Nagkukwento kami, bigla dumating yung barangay. Pero barangay na pala yung <laughs> kasamahan ko. Oh. Tapos, ayun, nag-usap sila, ganyan. Tapos, natapos na yun. Nung nagtinda na ako ng ano, ng kantin, naging customer ko siya. Lagi siyang bumibili sa akin. Nakapasok na siya sa center. Mm, ang galing.
Ngayon?
Sabi ko siya pag-aralan kasi ma- masipag na siya. Tapos tinatanong ko siya, kumusta na kaya ang asawa mo? Kasi dati, parang tagilid na siya ng asawa niya. Tapos sabi ko, kumusta na? Hiniwalayan ko na. Kasi alam mo bakit? Kahit nakatingin ang anak ko, iiyutin niya ako.
Hmm, di pwede yan.
Mm.
Kasi nakikita ng mga bata.
Mm. Sabi ko, ayoko, mawawala ng respeto yung mga anak ko sa akin.
Oo. Hindi pwede talaga yan.
Adik siya, adik.
Hello guys, we're talking about something happened here in our neighbor. Char. And then something rated is P G. Mm. Yeah. Kaya, hindi talaga pwede kasi may mga bata pa. Nako, delikado.
Sabi ko, grabe naman yan, ano, wala na sa respeto sa'yo kahit nandiyan nanonood ang anak mo. Sabi ko, ayoko talaga. May respeto pa ako sa sarili ko. Ko, iba-iba talaga tao mo.
Oo naman. Nako, kung magkano naman lang kayo, magtumago na. Kahit araw pa yan. Ano yung mga bata. Ano ko.
Hindi, may lalaki talaga, wala nang respeto ba?
Hmm.
Pag tumayo, tumayo.
Naalala ko tuloy yung huwag kang lalabas, huwag kang <laughs> bumibili ng ice. Ay, na.
Lalo na pag papunta ka sa rurok ng tagumpay, yun talaga sasabihin niya.
Patay na.
Huwag kang lumabas, huwag kang lumabas. Wala na eh, wala na eh.
Ayan.
Yung ganyan, pag minsan, okay. Pero pag lagi-lagi, hindi. Naaawa ka sa sarili mo. Ano nangyari sa bilat ko? Kawawa naman. Sabi ko, kawawa talaga ang babae. Ginaganon, manganganak, magbubuntis, magpapalaki ng anak.
Ay, the day is over na naman. Tomorrow is another day again.
Sabi ko nga, pag pinupulbuhan ko yung anak ko ng baby, sus naku, anak, huwag mo kang palaway-lawayan. Pinupulbuhan mo to ngayon. <laughs> Pagdating ng panahon, laway-lawayan na ang baho pa. Baho, amoy sunog.
Kaya nga, ano?
Inalagaan mo yung ang nanay lang pala nag-aalaga, tapos sususukin lang. Wow.
Yun ang tusok na masarap. <laughs> Hindi tayo mag-aircon. Hello guys! Welcome back to my YouTube channel. Hi guys! Welcome back to my YouTube channel. Now we are going to talk about what happened here in our neighbor. Ah, uh, yan. Meron something na nangyari dito. Kababayan natin, Pilipino. And pinick up ng mga pulis kasi nga nag-something-something sila ng driver. Yun. For further stories, tune in in my next video. <laughs> Okay, next video ko sasabihin ko na because magmamarites muna tayo ng buo. Yan. Bye! Thank you again for watching.